Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. At eto, sa wakas, <laughs> after ng ilang buwan, buwan na ba na hindi ako nakapag-upload? Ngayon lang talaga nagkaroon ng konting-konting oras para makapag-edit at makapag-upload ng bagong video.
Two thousand years later.
So yun na nga guys, pasensya na kayo at talagang medyo natagalan. <laughs> Natagalan bago tayo mag-upload ulit or natagalan bago ako nakapag-edit ng bagong video. Totally hindi naman siya bagong video, matagal nang kuha to, last January pa noong pumasyal yung isa nating kaibigan dito sa lugar ko. At uh, ang ano nito guys, uh, iba talaga dapat ang lakad namin, so hindi kami natuloy doon. Kaya napag-usapan uh, or napagdesisyonan namin na uh, mamasyal na lang kami sa ibang lugar. At yun nga, uh, napanood ko sa YouTube. Medyo matagal na ako sa ano na to guys, sa lugar namin na to. Magmula nung uh, lumipat kami. Medyo matagal na ako dito. Marami na akong naririnig na kwento about sa lugar na to. Pero ngayon lang talaga ako napasyal. Ngayon lang namin napasyalan ang lugar na to. So ngayon, andito kami sa isang village. Maliit lang siya na village guys, na tinatawag na OSHINO HAKKAI. So isa ito na uh, sikat na tourist spot dito sa lugar namin guys. Pero ewan ko ba kung bakit ngayon lang ako napasyal dito sa lugar na to. So tulad ng mga napapanood ko sa YouTube guys, maraming nagsasabi na pag napunta ka sa lugar na to, parang marerelax ka daw. Tingnan natin kung marerelax nga po ba tayo ngayon. So magmula sa entrance, medyo malayo-layo na yung nilakad natin at hindi pa tayo nakakarating doon sa mismong main. At yun nga guys, habang naglalakad kami, napapansin ko, tubig. Marami akong <laughs> nakikitang tubig. Kaya tara, uh, silipin natin doon sa mismong main kung ano ba talaga ang lugar na to.
Iwashi?
先に忘れる前に。忘れる前に写真撮る。ど、あ、本当だ。そこで、そこで育ててる？うん。So ayan guys, nakikita nyo na halos lahat ang main nila rito ay tubig. Sa maliit na village na to guys, meron kang makikitang walong lawa at napakalinaw ng tubig. At itong lugar na to guys ay malapit din siya sa Mount Fujiyama or Mountain Fujiyama. Ang Mountain Fujiyama guys ay napapalibutan din ng limang lake. Sa limang lake na yan guys, dalawang lake na malalaki na sikat sa mga turista na madalas din dinadayo ng mga taga-ibang bansa na gustong mamasyal sa lugar na to. Ang Lake Kawaguchiko at ang Lake Yamanakako. At gusto kong ibalik kayo guys doon sa kwento kung bakit tubig ang main nila rito. So yun nga, bukod sa napapalibutan ito ng mga lake at malapit siya sa Mount Fuji, ang tubig dito guys ay nanggagaling doon sa snow na nanggagaling sa Mount Fuji at tubig sa ilalim ng lupa na magmula sa dalawang lake ng Yamanakako at ng Kawaguchiko.
Sinasabi nila guys na yung magmula sa Mount Fuji na snow kapag natunaw at naging tubig, dito daw sila dumadaloy sa mga lawa na nandito sa lugar na to. So kaya makikita mo guys yung tubig na super ang linaw at ang linis-linis tingnan. Kasi nga ito ay natural water na nanggaling sa bundok ng Mount Fujiyama. Isa na dyan na makikita mong pruweba, etong mga isda guys, tingnan nyo ang tataba. Parang ang healthy-healthy nila. Kasi nga dahil malinis ang tubig na kanyang, na kanilang nilalanguyan. So ito guys, yung sisilipin natin ngayon. Ito yung pinaka-main na pinakamalaking lawa na nandito sa lugar na to. Tignan natin guys, ang lalim niya at ang linaw-linaw ng tubig. え、すごい。
うん。これ、ここすぐ釣れるよ。
おー、すごい、すごい。そう、だから怖いんだよ。私の携帯落ちそう。すごい。おー。すごいな、これ。
水深が深いからなんか立体感があるよね。
ねえ。
うん。ここがメイン。
うーん。そう。あ、でっか、見て。
あれ、携帯じゃねえのもしね。
あ、ほん、あそこな。
なあ、あそこに携帯、四角いの。
<laughs> 携帯落ちてんね、そこ。うーん。So, ayun guys, sa daming tao doon, sa sinasabi kong pinaka-main na lawa, yung pinakamalaki na sinilip natin kanina. Ang dami-dami kasing tao kaya hindi na kami nagtagal. At yun nga, para bang, ano, tawag nito, natakot ako na kapag dumungaw akong ganyan, para bang hinihila ako. <laughs> Parang, parang mahuhulog ako doon sa ilalim.
あの焼いてるやつ。
Kaya natakot ako, kaya hindi na kami
うん。
なんか食べてた。
nagtagal.
五平餅ってやつ。
うん
五平餅ってやつ。
うん。こっちの餅じゃなくてね、白い餅、ほら、お祭りとか売ってるよ。
うん。
と同じやつ。
うん。
Dito din guys, marami kang mabibili na pagkain. Yung mga Japanese mochi, ang dami dito. Maraming mga kainan, marami ring mabibilhan ng mga pasalubong. At syempre, nangangalay na yung mga paa natin kalalakad. At grabe talaga ang ginaw ng panahon. Ang lamig-lamig ng hangin dito guys. Kaya hindi na namin inikot at hindi ko na nabilang kung ilang lawa na ba yung naikutan namin. At siya nga pala guys, gusto ko lang isingit dito na itong uh, walong lawa na ito guys ay hindi siya gawa ng tao, kundi gawa siya ng uh, kalikasan. Parang yung ibig sabihin nilikha ng kalikasan. So natagpuan siya guys one thousand two hundred years before. Ganito talaga ang mga itsura nila. May mga tubig na yung mga lawa at konting ano na lang, din, na de, dinevelop na lang, ginawa na lang siya. Parang dinagdagan na lang siya para uh, gumanda lalo. At maging tourist spot na nga dito sa lugar na to. Siya nga pala guys, matatagpuan ang lugar na to sa part na siya ng Yamanashi Prefecture ng Minamitsuru District, Japan. At yun nga guys, dahil nga ay uh, main ang tubig dito, <laughs> sinubukan ng ating kaibigan na si Ched na bumili ng tubig at uh, tikman namin kung anong lasang tubig meron sila rito guys. Baka iba yung tubig sa amin at iba yung tubig dito kasi nga ito nga ay gawa ng kalikasan. Nagtalo-talo pa kami dyan guys, masarap sabi ko. Sabi naman ng mga kasama namin ay wala naman daw silang nalasahan kundi tubig nga lang naman daw talaga. So ayan, pagkatapos naming natikman ang tubig, nagpaikot-ikot pa kami ng konti, tingin-tingin ng konti. At yun nga guys, alam ko na kung bakit sinasabi nilang nakaka-relax ang lugar na to. Masarap lang talaga pakinggan yung tunog ng umaagos na tubig. Hindi ko lang alam kung anong tamang term o anong tama, tamang tawag doon. Yun ba yung sinasabi nilang lagaslas ng tubig o lagaspas? Basta yun nga yun. Yun na yun guys. Pagpasensyahan nyo na, hindi ko din alam. At isa pa siguro guys na magandang uh, pumasyal dito, yung panahon, yung uh, season na mga cherry blossom. Medyo kasi marami akong nakikitang puno ng cherry blossom. Ngayon lang kasi winter, kaya hindi mo makikita or hindi mo siya maano na cherry blossom pala ang puno na yun. Pero ang alam ko at napanood ko sa YouTube, sa ibang vlogger, na maraming uh, puno at bulaklak ng cherry blossom dito.
So ayan guys, medyo napagod na tayo kalalakad at kaiikot. Eto, pabalik na kami dyan sa parking kung saan nakaparada yung aming sasakyan. At ayan nga, makikita natin sa video na madaming maraming napakaraming mga kainan sa lugar na to. So bago kami tuluyang umuwi, sumilip kami rito at nakita ko kasi parang ang ganda ng lugar. Yung uh, makikita mo to guys, yung mga sinaunang bahay, ganito ang kanilang garden. Ayan. At doon banda guys, nakikita nyo ba yung Mount Fuji? Ang puti-puti niya na dahil sa snow. At um, nag-umpisa pa lang ang January, tuloy-tuloy pa yan ang pag-ulan ng snow hanggang March. Kaya mas lalong puputi pa yan at mas lalong uh, hindi na siya gaanong kita dahil puti din yung uh, ulap. <laughs> Kaya ayan, maganda siyang tingnan ngayon guys dahil winter.
でしょだから。もう思わず言っちゃっただけなんだよ。そしたらまず、なこと言う。どっちがひどいんだよ。
親に似てんだからいいのよな。
No!
本当は。
そう、本当は。
<laughs>
だって腹 <laughs> まだ。ジョイフル音でいたことないのよ。
こっちは全然山梨は一軒もないよね。
ディーアイワイ。
あれはいいじゃんね。
あれはいいな。
あれ流行ってんだって。
で、自分さ、一人
ちっちゃきゃ。ちっちゃきゃいいとこから出てくるね。
もうあれだよね、なんかさ、なんか、ほら、こうなってるよ。
So ayun guys, pagkatapos naming mamasyal sa uh, OSHINO HAKKAI, naghanap kami ng restaurant at kumain kami ng lunch. At eto, nagpalakad-lakad kami dito sa gilid-gilid ng uh, lake uh, Yamanakako para naman ay bumaba yung kinain namin. At ayan, medyo nga lang makulimlim yung panahon kaya hindi gaanong uh, maganda sa video. Pero guys, ang ganda ng lugar na to. Parati kami ritong namamasyal, tahimik. Ayan, mapag-isip-isip ka kung anong gusto mong <laughs> isipin. <laughs> Wala lang, nakaka-refresh lang. Kaya dyan, dumaan din kami sandali dyan bago kami tuluyang umuwi sa city. Doon banda guys, ice na yan, yung puti na yan. Kaya ang lamig. Tapos dapat dapat doon, Fujisan, dapat dapat, <laughs> Mount Fuji, Fujiyama, hindi kita. Mababa yung ulap. Grabe ang lamig. Giniginaw ako, nanginginig yung kamay ko. Buti pa sila, oh, ayan oh, hindi giniginaw. Palangoy-langoy lang. Yung, <laughs> yung mga kasama ko, iniwan na ako. <laughs> 知らないかい。ほんとここなら、ここからさ、富士山綺麗見えるのに。
な。
うん。すごいもう。
真っ白。
前だから怖いですかね。
真白手なとる。うん。
A few minutes later.
At ayan guys, bago pa kami umuwi, <laughs> dumaan pa kami rito sa isang recycle shop malapit sa bahay. At ayan kung ano-ano yung pinagtatawanan at kinalikot namin. Ang dami kasing pag once na ikaw ay isang plantita, lahat ng uh, pwedeng mapagtaniman o uh, pabilog or basta parang sa iniisip mo ay kaya mong lagyan ng lupa, ay parang gusto mong uh, gawing paso. <laughs> So ayan, nag, nag, nagkakalkal kami dyan, nang ukay-ukay kami. At medyo madami din naman kaming mga nabili. At ayan, nakakatuwa, pinaglalaruan namin yung mga uh, paninda. Sorry na po sa may-ari ng tindahan. Grabing ang tagal namin dyan. Kung ano-ano lang yung mga nakikita namin. Nag-enjoy din naman kami sa aming uh, kalkal dito, kalkal doon. Ayan guys, ang daming magaganda at ang daming pag once na makakita ka ng ganito ay alam na kung anong uh, kasunod at kung ano ang laman ng uh, isipan at alam, alam mo na kung anong gusto mong gawin. Bihira lang din naman kasi mangyari to sa amin na ayan, magsama-sama kami paminsan-minsan lang, kaya ayan, sinusulit na namin yung oras na magkakasama kami.
A few minutes later.
ね、見て、あれ。
んあ、何これ。
すごい。ねえ、チェック、見て。ほら、バルディ。
So ayan guys, pauwi na sana kami nang bigla naming nakita ang tindahan na to. Siguro mga two minutes na lang, two to three minutes na lang, nasa bahay na sana kami. Kaso nga, ayan. At andito bigla kaming sumabit. At ang daming panindang agave guys. Kaya stop over muna. At ayan, nagtingin-tingin lang kami. Konti. Konti daw. <laughs> Natagalan rin kami rito guys. Siguro mga thirty minutes din kami mahigit. Ang ganda kasi ng mga halaman eh. Ang ganda kasi ng mga succulents. Konting succulents lang naman. Agave ang marami at yan mga pang ano, pang dekorasyon sa garden. Nakakatuwa. Alam naman natin mga plantita na gusto-gusto nating uh, tumingin sa mga ganito. Kaya ayan, in-enjoy ulit namin yung lugar na to.
So yun lang guys ang laman ng video natin na to at pasensya na kayo sa medyo matagal na hindi tayo nakapag-upload at pasensya ulit kayo guys at napakahaba ang video natin na na-edit ko ngayon. Parang sa ano, sinipag ako ng konti. So sa susunod ulit na mga video guys, salamat ulit sa panonood at salamat sa walang sawang suporta. Ingat kayo guys and once again, thank you for watching. Bye guys!